Yun.
Pang sa'yo.
Pwede pong mag-request ng kanta, isa lang, kunting-kunti lang.
Oh, Stell.
Kanta po?
Parang kamukha ka naman ng pagmamahal, ang gwapo. Sino ang malait dyan kay Esther? Mumurahin ko talaga.
Aling Mirna. Aling Mirna, kalma ka. Amuin mo to. Oh.
Uh, ano yan, ano yan? Nanginginig ako.
Pampakalma. Oh.
Bakit iba ang mukha mo sa ano? Mas lalo nagwapo ka.
Naku, Aling Mirna. Baka may filter to.
Eh,
Tanggalin mo yung filter, Justin.
Hindi, ang kapal ng ganito nyo, oh.
kilay.
Hala, na-stress starstruck naman kami ngayon. Makainom nga muna na isang sudyo.
Mirna, Aling Mirna, alam niyo po ba, in-expect namin na makikita ka namin sa Korea. Kaya lang nag, di ka, hindi nagkataon na nagkita tayo. Sayang. Papapicture sana ako sa iyo. Eh.
Hoy! <laughs> Sa'yo talaga ako magpapicture. Kaya lang, may ano po kami noon, may trabaho ako sa ano, sa restaurant, kaya hindi po ako naka ano.
Pag bumalik po kami sa Korea, ano, doon kami kakain sa restaurant mo, Aling Mirna.
Grab. Yung sa wallet ko yung pera.
Nag-resign na po ako doon.
Ah, wala na.
Sayang nga kung, kung, nag, kung nandito kayo noon, nag-resign ako, no?
Hiwalay kasi yung pagkain
Sayang.
Okay lang po, may next time pa, Aling Mirna.
order ko yun.
Pero, pero ano naman, nakausap namin kayo dito.
Ilang
Maraming salamat po. Alam ko sobrang busy kayo, pero ano,
Hindi nga, iba-iba nga.
Ano kayo, Stell? Ganun, no?
Sabihin ko na ako kay Patricia.
Kapag tumawag,
ganun daw po.
Ko kay Patricia pag
Pwede pong pakanta dyan, ang
ano pag
Cute.
kunting-kunti lang.
nag-call.
Ano gusto mo kanta, Aling Mirna?
Yung ano yun?
Ayan na.
Ano, yung mapa.
Mapa. Oh, Justin, mapa daw.
Huwag mag-alala, matitira ka rin, mama.
Iba yun, Aling Mirna.
Ha?
Mali, mali.
Iba yun.
Kasi di ba hindi ako, di ba hindi ako natitira? Kaya i-re-revive.
Uy, iba yun ba?
Ah, sige, sige. Sorry, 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 sorry. Magpakabait na ako.
Magpakabait ka, ma.
Oh, pakabait. Binago ko na.
S B nineteen yan, no?
Pwede ba kami mag-apply dyan? S B twenty? Kami ni Perlas.
Sasali daw.
Gawin natin twenty.
Nakita ko po si Perlas, parang umattend siya ng G M A Gala kagabi.
Father! Parang dito si Father.
Apa.
Ang ganda ng suot mo kagabi, Perlas. Bagay sa'yo.
Eh,
Thank you.
Nakita po kayo?
Hey.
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 Thank you.
Nakita kayo, Perlas, kagabi?
Ay, hindi po.
online lang.
Nakita ko lang po online.
Ah, online lang. Bakit di po kayo nakapag-attend?
Um, ano po masama pakiramdam ko kagabi? Tsaka may iba po, may iba pong ginagawa.
Mga ganap-ganap. Gayat.
O biro mo, nandito na yung mga S B nineteen sa atin. O, hindi na mapigilan ang bardagulan.
Dati,
Magsali po kayo.
dati Aling Mirna, nagko-comment ako sa live niyo eh. Nagpapa-shoutout ako, nagpapamura ako eh.
Ako din.
Eh, nakakahiya <laughs> naman. Putang ina mo.
Nagko-comment ako dati sa live mo ni Aling Mirna eh. Nanonood ako.
Wala, sorry po. Hindi, hindi ko na ano.
Okay lang.
Baka lasing lang kami noon. Sana pag, pag may meet and greet po ang bardagulan, makasama kayo. O, iba, special ang ating ano. Ay, kinakabahan ako. Mag-inom muna ako ng alak.
Ate Pat, Ate Perlas, ba't nananahimik ka ngayon?
Ay, nahimik si Perlas.
At tahimik mo?
Wala.
Pwede pong kanta na po kayo kahit kunti lang.
Mapa, gusto, gusto niyo ng mapa, Aling Mirna?
Oh, mapa.
<clears throat>
Ready.
Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng ating paghinga.
Oh, naiyak ako.
Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta.
Galing!
Thank you. Pinaiyak niyo naman ako.
Galing, grabe!
Ba't ka umiiyak, Aling Mirna?
Grabe, ang galing!
Ba't ka umiiyak, Aling Mirna?
Masaya lang kasi kinantahan niyo kami.
Ay.
Thank you.
Pagka, pagka umuwi ka dito sa Pilipinas, Aling Mirna, tas saktong may concert namin, invite ka namin.
Thank you.
Mm-hmm.
Ah, sige po. Thank you.
Check natin sila.
Ang galing. Thank you so much.
Siyempre, mga sikat na kayo. Tapos
Ha?
May reply ako sa kanya.
Libre?
Reply.
Ano ni-reply mo?
Sabi ko, ano dapat gawin ko?
<laughs> Uy! Uy!
Ka na. Masaya ka na.
Ano yung ginagawa mo?
Kung ikakasal ka, Perlas, gusto mo Pampanga?
Kung ikakasal ako, gusto ko sa'yo. Char. Char lang, char lang.
Joke lang.
Joke lang yun, guys.
Hindi, pero seryoso, garden wedding, um, tawag dito simbahan.
Kay Saint Peter.
Ano yun? Funeraria yun, be.
Ah, nila. Ah, pag ikakasal ako, gusto ko...
Thank you, Kuya Carlo.
Ano, hindi ko masabi kasi ah, ano ko eh. I'm not into marriage.
You're into...
Gusto ko lang maging ano, rich tita, tapos parang,
Yung naturuan magmura yung mga pamangkin niya.
uy, hindi, tignan mo si Saint Peter, lumabas na din.
<laughs> Yun din, oh.
Hindi, hindi.
Sabihin mo.
Siguro kung meron naman, kung may opportunity naman or magpapakasal ako, siguro gusto ko ano, parang beach wedding.
Nakakaya. Ay, ang ganda ng beach wedding. Gusto ko maka, ano, maka, kahit ano lang ako, makikain lang ako doon. Di ako na, di ako hindi sa mga kasal-kasal eh.
Bakit ka makikikain? Bakit ka makikikain?
Wala, para kasi ayoko doon sa ceremony, matagal eh. Doon na ako sa reception. Thank you, Sir Chris. Kasi kapag doon sa, ano, sa kasal mismo,
Mapayat pala si Christian, tapos maliit lang ang ulo. <laughs> Okay lang, tanggap ka namin. Tanggap namin.
alright, maliit yung ulo mo.
Oo. No ulo shaming here.
<laughs>
Mga ganito lang. Ganito lang.
Ano ba?
So, yung ulo niya, ayan lang.
Ganito lang.
Bakit?
Ano ba yun? Ibig sabihin, Ben, ikaw rin maliit ang ulo.
Back to you!
Back to you.
<laughs> Back to you!
Sabi mo kasi parehas na kayo.
Reverse card.
Personalan?
Back to you!
Reverse card.
Personalan to?
Parehas kayo.
Diba?
Oh, oh.
You know sadness? There is joy, sadness, anger.
Oh, oh.
You look like sadness.
Oh, thank you. You look like Smurf.
Who's smart?
The the cute troll. Oh, don't. Oh, I thought I'm sadness. Why you crying? I'm sadness. Excuse me. I'm sorry. I'm just kidding. Wow. You prank me. You prank me. <gasps> She fucked me.
No, I don't back you.
She fucked me. She fucked me so big.
No.
She said, fuck. <gasps> Charot lang ate, marunong po ako magtagalog.
No.
Sige, magtagalog ka na lang.
Putang ina ko. Putang ka.
<laughs> Idol kita! Uy! Idol kita, Perla!
Hindi ka Koreano?
Ha?
Hindi ka Koreano?
Koreano ako, pero dito ako lumaki. Nasa Pinas ako, Manila.
Puro kang Koreano?
Oh, pure, pure. Dito lang ako lumaki.
Ala.
Oh, di ba?
Nagtatagalog ka talaga?
Ano ba yung naririnig mo? Chinese? Hindi nagpa-Chinese ka?
Hala, ang galing mo naman.
Grabe, di ba? Kapwa mong Pinoy, tapos pinaki mo ko. Ang sarap nun, ah.
Ay, sorry.
Hindi, joke lang. Ganda mo, Perlas, idol kita! Grabe!
Kamukha mo talaga si Sadness.
Ikaw, ikaw, ay, hindi, joke lang. <laughs> Oo nga, sabi nga nila.
Saan ka sa Manila?